Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Walang kontrol ang Estados Unidos sa Pilipinas sa mga isyong sangkot ang China sa West Philippine Sea o WPS ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Pagdidiin ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar na may sariling pag-iisip at desisyon ng gobyerno sa sigalot sa WPS. Dagdag pa nito na malaking insulto sa Pilipinas kung sasabihing nadidiktahan ng US ang pamahalaan, gayong mayroong independent foreign policy ang Pilipinas at isang malayang bansa. Nilinaw pa ni Aguilar na naglulunsad ng rotation at resupply mission sa WPS ang Pilipinas upang masiguro na napapakinabangan ng bansa ang mga resources sa sariling karagatan. 6 na overseas Filipino workers o OFWs mula sa Lebanon ang nakauwi na ng bansa ngayong araw, November 3. Ito ang magandang balita ng Department of Migrant Workers o DMW. Lumapag sa Ninoy Aquino International Airport ang Emirates Airways Flight EK336, 5:56 ng umaga sakay ang OFWs mula sa Dubai, United Arab Emirates galing ng Lebanon. Unang batch pa lamang ito sa mahigit 100 OFWs na nagsabing nais nilang magbalik Pilipinas matapos itaas sa Alert Level 3 ng Department of Foreign Affairs o DFA ang sitwasyon sa Lebanon dahil sa tumitinding sagupaan ng Hezbollah militant group at Israel. Kaugnay pa rin ito ng digmaan sa pagitan ng Israel at militanteng Hamas na nagsimula noong October 7 na nagpapakita ng suporta ng Hezbollah ng Lebanon sa Hamas. Nakipagpulong si Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Jr. kay Israeli President Isaac Herzog ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, nagkaroon ng pagpupulong ang dalawa para hilingin sa pamahalaan ng naturang bansa na bigyan ng prioridad ang mga Pilipino sa paglikas sa gulo sa Gaza.
Mga Pilipino, maipapalabas na by today or tomorrow. That is what they promised us. Saturday daw at the latest. Sana naman matutuo na para mailabas na natin lahat ng gustong lumabas and bring them back home to safety.
Dagdag pa ni De Vega, dahil kinikilala ng Israel ang overseas Filipino workers na bayani sa sitwasyon sa Gaza, nararapat lang na ibigay ng Israel ang hiling na ito ng Pilipinas. Ang pagbisita ni Ambassador Laylo ay isa ring hakbang upang ihain ang diplomatic relationship ng Pilipinas sa Israel. Dumating na sa Pilipinas ang ikaapat na batch ng repatriated Filipinos noong October 30. Samantala, dalawang Pilipinong doktor ang ilan sa mga dayuhang tumawid ng Rafah border. Inaasahang isa pang batch ng 45 Filipinos ang makakauwi ng bansa sa November 6 ayon kay De Vega. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.